Magandang araw sa ating lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan at nandirito na naman tayo sa isang talakayan at makatotohanang komentaryo, opinion at reaksyon. Halo-halo na yan dito sa ating channel mga insan. Pero bago tayo magpatuloy, disclaimer lang po na itong gagawin kong content sa araw na ito ay hindi po panghihikayat sa mga tao para kalabanin ng gobyerno o kung anuman. Ang akin pong ginagawa ngayon ay para ibahagi po kung ano yung aking naiintindihan, kung ano yung aking pananaw hinggil po dito sa nangyayari ngayon sa ating bansa, lalo na po dyan sa ginanap nila na TRICOM hearing. Ito po'y sarili kong komentaryo, opinion. At disclaimer lang ulit, hindi po o galit sa mga sino mang nasa politika na yan. Kumbaga, ang aking binibigyan ng komentaryo dito ay mismo yung ginagawa nila at yung mga sistemang nakikita ko diyan po sa kanilang pinagagawa sa hearing. At bago rin po tayo magpatuloy mga insan, hinihiling ko po sa inyo na sana mag-subscribe po kayo dito sa ating channel at i-follow po ang ating Facebook page na Banat Insan din po. Libre lang po yan mga insan, wala pong bayad yan, at pakilike yung ating video, malaking tulong po yan dito sa ating channel. Ngayon po, ang ating pag-uusapan, ito nga po about sa TRICOM hearing. Meron lang po kasi akong nakikita dyan yung tatlo pong punto na gusto ko pong pag-usapan natin. Tulad po nung, ang una ko pong pinupunto dito is yung TRICOM na hearing na yan is pamumulitika lang. Mamaya po papaliwanag natin yan. Isa't isa, isa-isa, isa't isa tuloy. Pangalawa naman po dito, yung TRICOM hearing, nagpapakita lang po kung sino yung mas may makapangyarihan. Kung sino yung makapangyarihan. <laughs> Di ba? At pangatlo po, ito po yung pinakamabigat na pag-uusapan natin, na which is ito po talaga yung aking napupuna, yung nakikita dyan sa ginanap nilang TRICOM hearing. Kahit nung quadcom pa sila. Yung TRICOM hearing, one-sided lang. Kaya eto po, unahin na lang po natin. Ngayon po yung tatlong topic pala mga insan na pag-uusapan natin. Yung TRICOM hearing, politika lang. Yung TRICOM hearing, eh, pagpapakita lang na kung sino yung makapangyarihan. At yung panghuli is yung TRICOM hearing is one-sided lang. So unahin natin yung TRICOM hearing na pamumulitika lang mga insan. Kaya kung bakit ko sinabi na ito'y pamumulitika lang, dahil yung kanilang hearing na ginagawa dyan eh nakasentro lang po kung sino talaga yung gusto nilang patukuyin dyan at kung sino talaga yung gusto nilang habulin dyan mga insan. Alam ko lahat naman po, tayo lahat na mahilig sa social media at maging nanonood sa telebisyon, napanood nyo po yung nangyaring TRICOM hearing. At nakita nyo naman po siguro kung paano nila ungkatin lahat at kung paano nila ipinakita doon Kung sino talaga yung hinahabol nila. 'Di ba? Umabot pa nga sa punto na bumaliktad si Peebles at pinabuluanan niya yung kanyang mga pinopost dati na against BBM na hindi daw siya yon yung gumagamit ng pinagbabawal na gamot doon sa video. Inedit lang daw yon. Bandang huli naging ano pa siya, no? Naging expert pa siya. Ayun, inedit lang daw po yun at hindi daw yun si PBBM, AI lang daw po yun. Ayun ang sabi nila. Yung stand ko naman dyan, mga insan, about dyan sa video, dalawa kasi may ano dyan eh, punto dyan eh. Medyo tama po si Banat By dyan na baka yan ang ginamit po is para ano yan, para bitag doon sa mga taong gusto siyang pabagsakin para makita niya kung sino yung kalaban niya. O kaya naman, ito yung mga tinatago na mga nakaraan. Diba, lahat naman ng mga tao may naitatagong nakaraang hindi magandang bagay na ginawa sa buhay eh. Di po ba? Ang maganda lang kasi dyan kung paano mo binago yung pagkatao mo ngayong kasalukuyan. Simple lang po yan, mga insan. Kung talagang walang bahid na droga si PBBM sa katawan, sampal ang katotohanan pag nagpa-drug test po siya, gamit po yung buhok niya. Ganun lang po kasimple. Di ba? Lahat ng mga nag-aakusa sa kanya, sigurado lahat po yan tameme, tablado. Lahat po yan masasampal sa katotohanan pag yun po yung ginawa niya. So, balik tayo dun sa issue, yun nga sinasabi ko, pamumulitika, dahil ang napansin ko lang po doon is pilit nilang ikinakabit yung mga Duterte doon sa hinahanap nila, doon sa hearing na yan. Tandaan po natin mga insan kung bakit nagsimula yung Quadcom na yan. Di ba? Hinabol nila dyan yung sinasabi nilang confidential fund ni VP Sara Duterte. So, medyo mahaba-haba pong paliwanagan yan mga insan at hihiwalayan ko na lang din po ng komentaryo reaction yan. Pero pahapyawan po natin ngayon. Hindi po ba sinasabi nila na kaya may hearing yan para maimbestigahan yung maanumalyang ginamit daw na confidential fund ni VP Sara Duterte na hindi, nagtatawanan pa nga po sila at kakaiba daw yung mga tao doon kasi Piattos, Mary Grace Piattos daw yung pangalan. Hindi po ba mga insan? Kaya lang kasi confidential nga yun eh. Hindi mo pwedeng sabihin kung sino yung mga tao na yun kasi pinaliwanag naman ni VP Sara yung Duterte doon sa ano niya, pahayag niya na itong mga tao na to, ito yung mga inutusan niya doon sa school para kumalap ng ebidensya kung sino yung mga sangkot sa pagre-recruit ng mga kabataan para mahikayat po doon sa CPP NPA. Doon po yan ginamit. So pag pinangalanan mo yon, alam na po ng mga makakaliwa kung sino po yung babalikan nila. So nakakatakot po yun na ilalahad mo kung sino yung mga pinagbabayaran mo. At ang nakakapagtaka lang din doon, mga insan, Sa dinami-dami ng may mga confidential fund sa gobyerno, eh ang vice presidente pa. Tandaan na, nagkataon lang po ba ito o dahil nagkahiwalay na ang unity team at binisto po ni VP Sara Duterte, si Romualdez at si Chua na silang dalawa lang ang may hawak ng ating pondo dito sa Pilipinas. Sila lang po ang nagpapaikot. Dagdagan pa na umalis si VP Sara sa kagawaran ng edukasyon dahil nakita niya nga yung ano doon, malawak ang pagkuha ng pondo na hindi man lang po inaalmahan ni PBBM. Kaya nagkahiwalay po sila ng landas. Kaya dyan, nagbuo ang hearing-hearing na yan sa Kongreso. At kitang-kita naman natin na kung sino lang talaga yung pinag-iisipan. Kung ito mga insan na ang tanong lang po sa kanilang lahat dyan sa Kongreso, kung wala po kayong pinag-iinitan na isang politiko lang, dapat po maging patas kayo. Lahat po ng confidential fund nyo dyan, kung wala po kayong itinatago, buksan nyo po yan sa sambayanang Pilipino. Ipakita nyo rin po yan gaya po ng ginawa ni VP Sara Duterte. Kahit may mga pangalan doon na hindi totoo, at least nalaman po na meron talagang pinagamitan ng pera doon sa kanyang confidential fund. Kaysa naman dito sa sinasabi ng spokesperson ng ating presidente na meron daw silang binigyan na 1.5 million katao na tagti 3,000 kada buwan para daw sa pantawid gutom. Ngayon, pwede ba ring malaman kung sino yung mga tao na yan? Maglabas po kayo ng listahan. Total, hindi naman po yan confidential fund. So, yun po yung unang nakita ko ha, pamumulitika lang. Ang ikalawa po sa TRICOM hearing na yan is yung nagpapakita kung sino lang yung makapangyarihan. O kaya kung sinabi yan kung sino makapangyarihan, pinapakita nila na kami ang hari dito, kami ang kami ang batas. Diba? Pag umatin ka dyan sa hearing na yan at hindi nila nagustuhan yung isasagot mo, automatic contempt ka. Meron dyang boy contempt. At nang nakakalungkot <laughs> dyan mga insan, kung sino pa yung dating kalaban ng gobyerno, ha, sila pa yung mahilig mag-contempt at grabe kung magtanong. Ba, yan si Congressman Paduano, tinukoy po yan ni Ka Eric, di umano, yan po ay member dati ng CPP-NPA na naging kasapi po ng Sparrow Unit. At ganyan din pagtukoy niya kila France Castro, Ruel Manuel, at sino pa ba yung mga, basta yung mga ano po dyan, yung mga tawag nitong Makabayan Blocks, sila-sila po yun. Yun po yung pagkakasabi nila at pinangalanan din po yan ng kanilang leader at founder. At tinukoy po yan ha, ng mismo leader founder nila na si namayapang Joma Sison. So, kaya doon pa lang sa hearing, alam ko napapanood nyo rin po mga insan, nakita nyo naman, di ba? Kung magsalita sila doon sa resource person nila, o sampulan na lang natin yung kahapon, o kahapon nangyaring hearing, o kahapon ba yung isang araw, basta nitong katatapos lang na TRICOM hearing, nakita nyo naman kung paano sila umasta doon, di ba? Bossing na bossing ang datingan nila, di ba? Halos sigawan nila yung mga resource person nila doon at pilit nilang iginigiit yung mga sarili nila. Si Paduano nga, pinagalitan pa yung lawyer. Lawyer yun ha, <laughs> nag-aral yun. Ha, nag-aral yun ng halos 10 taon. Abogado yun, hindi naman siya, ay si Congressman Paduano, hindi siya abogado. Ayon Paduano, nakita mo kung paano niya sitahin, duruin, di ba? Ang taas ng mga tono nila lagi. At kapag nagsasalita yung resource person, kapag yung resource person ang nagsalita, tapos bigla nilang ininterrupt at sinapawan nila na salita, ay okay lang po sa kanila. Pagka sila naman po yung nasa pawan, ay nagagalit po sila. So doon pa lang, mga insan, makikita mo talaga na ipinapakita nila yung power nila, yung authority nila. Ay pinapakita nila doon kung sino yung nasa may kapangyarihan, kung sino yung dapat ang masunod doon. Ba, pag hindi ka umattend, ayan na. Ilan po yung iano nila, i-contempt nila dahil hindi umattend. Yung po ba ipapakulong nila? Ganyan din po yung nangyari sa hearing noon nung kay VP Sara Duterte. Dahil hindi lang nila nagustuhan yung sagot o ano nangyari, pinakontempt nila. Diba na-hospital pa nga yung isang abogado at sumugod doon si VP Sara Duterte. Alam ko po, pinanood ninyo yun. Dako tayo mga insan dito sa huli nating pag-uusapan. Ito yung sinabi ko na yung TRICOM hearing is one-sided lang. 'Di ba? Ang purpose nila doon sa hearing na yon, mga insan, is para daw sa fake news. Paglabanan yung fake news. At doon sa gagawin nilang hearing, makakabuo sila ng batas kung ano yung dapat nilang gawin. 'Di ba? Ang nakakatakot lang po dyan, mga insan, na baka mabuo nilang batas is pumigil doon sa kalayaan natin na magpahayag ng ating damdamin at saloobin sa mga maling ginagawa nila dyan sa gobyerno. Yan po yung nakikita ko, mga insan. Ako personally, nung pinapanood ko sila, nasasabi ko sa sarili ko na napaka one-sided lang nila. Bakit ko nasabi na one-sided lang sila, mga insan? Dahil ang pinatawag nila na name-make news is yung mga sa kampo lang na mga Duterte, mga DDS vlogger kung tawagin, mga insan. At wala man lang akong nakita doon, maliban na lang doon sa bumaliktad na dating DDS, wala po akong nakita doon na mga nagpe-fake news naman laban sa mga Duterte. Ba? Sampulan ko kayo, si Sangkay Janjan.
Na fake news niyan. Ang sabi niya, talo na daw doon at mahina na si Tatay Digong Duterte sa Davao at malakas na yung kalaban niya. Pero nung nagkalye survey naman si Pambansang Loyal at nakita po natin doon, napanood ko rin po yun mga insan, wala pong cut yun, zero po ang nakuha ni Nograles. At kahit sino ang tanungin doon, walang kaabog-abog na isasagot ng mga tao, Duterte pa rin. 'Di ba? Doon pa lang po, malinaw na malinaw na fake news yung sinasabi ni Sangkay Janjan. Ikalawa po dyan yung nakita ko kay Cris Ulo. 'Di ba? Na sinabi niya na tinuruan ni Ma'am Honeylet si Kitty na maging bastos. 'Di ba? Doon dahil doon yan sa ano, sa interviewin si Kitty ay may pictorial yun eh. Hinila nung nanay ay doon. Siyempre, nalito yung bata kung sino yung uunahin eh. Siyempre, natural, nauna yung pagsabi na para may picture sila bago yung pagtanong sa kanya, parang interview eh. Pero hindi naman nangangahulugan doon mga insan. Base lang doon sa nakita mo, eh sasabihin mo na na ano yan, tinuruan niya ng magulang. Wala pong magulang na magtuturo ng masama sa kanilang anak. Baka ito lang si Cris Ulo ang magturo niyan <laughs> sa kanyang mga anak. Diba? Ito pang si Kent Garcia, mga insan. Isa rin yan po yan sa masugid na nag-fake news laban kay Tatay Digong Duterte at sa mga Duterte. At sa kanya din po nanggaling yung sinabi niya na kapag lumaya daw si Tatay Digong Duterte o nakauwi dito sa Pilipinas bago matapos ang taon na to, eh online daw siya o live daw siyang magugurgur sa sarili niya. Ayan po yung <laughs> abangan natin na baka matulad din po siya sa kanyang amo na sinungaling, pagbandang huli babawiin yung sinasabi. Yan po yung pinupunto ko na one-sided lang. 'Di ba? Isang panig lang po yung kinukuha nila mga insan. Lahat po yun may kinalaman kay sa mga Duterte. Kaya ako nga sinabi na ito'y pamumulitika lang eh. Kasi kalaban lang nila sa politika, yun yung pinatawag nila doon sa TRICOM. 'Di ba? Pinapakita lang nila. Kaya nga sinasabi ko, pinapakita lang dito kung sino yung may kapangyarihan. Pinapakita niya, kami ang may hawak ng kapangyarihan ngayon, kami ang masusunod kung sino yung ipapatawag namin dito sa aming TRICOM. Ang tanong dyan, mga insan, nagiging patas po ba tayo? 'Di ba? Nagiging makatotohanan ba tayo sa ginagawa natin? 'Di ba? Tingin ko po hindi, mga insan eh. Dahil isang tao o isang pamilya o isang politikang side lang ang kanilang kinukuhaan, ang kanilang kinakalaban. Kung kayo po talaga ay totoo sa inyong mga ginagawa at talagang gusto nyo mabago ang ating sambayanan Pilipino, huwag po kayong mamili ng panig. 'Di ba? Lahat po para pantay-pantay. Lahat po. So mang-ayon po tayo doon sa panawagan ng lahat na magpa-drug test po lahat ng mga nakaupo sa pwesto diyan sa ating gobyerno. Lahat po magpa-drug test kayo kung totoo na wala kayong Bahid ng droga sa inyong katawan. At kung talagang totoo kayo na gusto nyong labanan ang mga fake news na kumakalat dito sa ating bansa, sana lang din po ipatawag nyo lahat. Kabilang side, maka BBM man yan, maka Duterte man yan. Dun, mga insan, maniniwala ako sa kanila na kayang ginagawa nilang hearing eh para talaga sa ating para talaga sa kapakinabangan ng taong bayan at hindi sa interes lang ng iilan. Kaya maraming maraming salamat mga insan sa inyong panunood at naway mag-subscribe po kayo dito sa ating channel at hit nyo po yung notification bell para ma-update po kayo pag may mga bago tayong video. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa inyong panunood at mag-ingat po kayo palagi.